Klase sa lahat ng antas ng paaralan sa Tacloban, pati ng trabaho kinansela ngayong araw dahil sa banta ng Tropical Storm Tino. Detalye ng balita mula kay Jimmy Angay-Angay, R H thirty-two, maupay nga aga, Jimmy.
Kinansela ang pasok lahat ng antas ng paaralan na at trabaho sa lungsod ng Tacloban ngayong araw hanggang bukas dahil sa banta ng Tropical Storm Tino. Ayon sa Executive Order na inisyu kahapon ni Tacloban City Mayor Alfred Romualdez na pampubliko at pribadong paaralan, walang pasok mula kindergarten hanggang kolehiyo, kasama na walang pasok ang mga trabaho. Ito ay dahil sa anunsyo ng PAGASA na pumasok na sa Philippine Area of Responsibility P A R ang Tropical Storm Tino na inaasahan magdadala ng malakas na pag-ulan at hangin sa Visayas at Mindanao, kalakip na sa syudad ng Tacloban. Ang naturang kondisyon ay malaking posibilidad magkaroon ng flash floods at storm surge, kalakip ng landslide lalo na sa mga mababang lugar at high-risk areas, kasabay din ng uh, liquor ban sa naturang mga petsa para sa general welfare ng uh, publiko at proteksyon ng buhay kasama na ang mga ari-arian. Mula dito sa D Y V L Action Radyo Tacloban, ito si R. Stratito Jimmy Angay-Angay para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Daghang salamat, Jimmy.